Napakaganda ng palengke mga kasuke, oh. Bagong gawa. Kaya mo yan, Nay. Tiwala lang, Nay. Kaya may charger ka? Yan, sa mga magbubuko Diyos at sa mga magmamangga dyan, mga kasuke, oh. Sarap ang mangga at saka yung alamang mga kasuke. Busy-busy yung Boss Joshua natin mga kasuke, oh. Bigatin yan mga kasuke. Meron niya manok at langgunisa. Yan. Sariwang langgunisa to mga kasuke. Yan, bagong dating at saka manok, oh. Maganda.
3, 2, 1.
Magandang araw mga kasuke. Yan, sa mga bago dyan, welcome po kayo sa aking munting YouTube channel. Palambing naman sa mga katulad kong labor at sa mga laging namamalengke dyan. Mga kasuke, baka naman pa-like and subscribe. Kuya Renren, shout out kay Kuya Renren mga kasuke, ha. Bali, katabi ko lang po pala si Kuya Renren ng pwesto rito sa bandang itaas.
Yan, meron tayong nyog at nag-iisang Coco Mama mga kasuke.
Ito yung mga paninda natin dito mga kasuke. Same lang po nung nasa ibaba.
Yan, ito po yung sa pwesto natin sa bandang itaas lang to, ha.
Meron tayong nyog at buong gata mga kasuke or buong nyog.
Sa mga magtunyog at langka dyan mga kasuke, oh.
Meron ding sibuyas at bawang at saka gata mga kasuke.
Meron tayong gulay, langka, at saka labong mga kasuke. Itong labong ay lagana. Langka niya, boss?
Uwi tayo, uwi na, uwi.
Ito po ay puso ng saging mga kasuke na ginayat na mga kasuke. Yan. Yan. Tumalon. Mahulog ang saging mga kasuke. Ayan mga kasuke, sa mga magugulay dyan. Ito, meron tayo rito nyug at langka, saka uling na maitim. Na si nanay, oh, tulog-tulog, kaya mo yan ay. Ayan. Katabi ko po ay gulayan din mga kasuke.
Ayan ah. Mga tropa natin mga kasuke oh. Nag-aakot sila ng saging, kadarating lang yan mga kasuke. Pangkain ng mga Caviteño. Ayan oh, galing Mindoro yan mga idol ah. Lakas ni Bossing oh. Isang kaing mga kasuke. Ayan, shout out sa mga taga Mindoro dyan ha. Ayan, sa mga mag-iitlog. Maraming tinda si ating itlog mga kasuke. Napakaganda ng palengke oh. Hindi, may lalaki bang itlog?
Ay, ang dami. Kung gusto mo, ilan bang tray ba?
Ito, babae ito.
Ipipili kita.
Ayan mga kasuke, si ate sa tagal nag-iitlog, alam niya na yung lalaki at babae.
Basta yung bilog, babae.
Ayun. Yung tumboy. Wala pa?
Yung bengkong.
Bingkong, tumboy yun. Ayun.
Patagilid yun, patagilid.
Yung itlog na maalat eh, ilang araw ginagawa to? Pula.
22 days?
Matagal, no? Sa akin, saglit lang yung sa akin.
Tapos, kakainin.
Isang oras, meron. Hindi, sa akin, meron akong itlog na pula.
Isang oras, mapula na. Ano, basag?
Hindi.
Mapula na, ma. Isang oras lang, mapula na.
Ayan, oh. Isang oras lang, mayroon na akong itlog na pula. Ayun, nagets na ni ate, mga kasuka, yung ibig ko sabihin. Jackpot! Ayun, no?
Vlogger ka ba, vlogger?
Hugas bahay yan, no? Ayan, shout out sa mga kasamahan natin dito sa Imus Market, ha.
Ayun o, may vlogger.
Ayan, sa mga mag-iitlog dyan, hanapin nyo si ate. Ang gaganda ng itlog ni ating paninda dahil bukod-bukod yung lalaki at babae, mga kasuke.
Oo, may bakla, may tomboy.
Wala pa raw yung tumboy. Ayan, oh, lalaki ng itlog, oh.
Siyempre, tagal ba naman nag-iitlog?
Oo, gamay na ni ate yung ano. Sabi nila, timura daw pagbasag. Pwede ba ito pag halimbawa bibili ako, tutok-tukin natin?
Ay, pwede.
<laughs> Matutok-tukan din yung... <laughs> Yan mga kasuke, ah. Malapit lang yan sa may timbangan ng bayan. Nasa may timbangan ng bayan dyan. Yan, shout out daw. Kailangan na kailangan natin sa misa yon. Pag bagong taon, bilog raw dapat. Sa mga magtutuyo mga kasukay, ha. Marami rin tayo ritong dry fish mga kasukay, oh. Yan, mga nakabalot-balot na. Meron ding nakadaing.
Kayo, para may pambili ng supply ang may-ari ng
Ayan, ha.
lahat ng balikbayan dyan.
Ayun, mga pangpanalubong, oh. Yan, may sa ano rito. May pangalan ng nagtitinda ng alamang at ng mga magagandang tuyo.
Danggit daing, no? Dilis, naka-boneless din yan. Marami. Ah, ito pala yung nakadaing na. Oh. Ito. Ang dami na to. Magkano ganito karami, dam?
200 sa mga balikbayan.
200. Pasalubong, no? Iba-ibang lugar pang nararating ng mga ano ni ate. Ito yung paninda. Kahit yung alamang na sariling gawa. Ayan na. Ayan, sarap din niya si ate magtimpla ng alamang. Ito mga kasukay, mayroon ding lawlaw na tinapa. Sariwang sariwa, ang bango. Kunti na lang mga kasukay. Oh. Marami kasing ano rito, customer kanina, hindi lang natin nakuhanan dahil medyo busy rin tayo.